Good morning, mga mi! Happy Thursday! And syempre, school day, so busy na naman ang mommy early in the morning.
Bye, Tita.
Nasa shop pala yung car kaya nag-taxi kami and then pagka-drop off sa mga bata, nag-jogging kami ni Mommy Monique. At syempre after ng jogging, mga unta. And after our chika about Ellen Adarna, charot! We fetched the kids na at ayan ang langging. Let's go somewhere with Ate Fai and Tita Monique ang bungad agad-agad.
We're here. Finally.
And yes, dito nga namin naisipan pumunta sa Kyoda Cafe. Actually, matagal na namin gustong pumunta dito. Last September dapat pupunta kami. And Nana Sienna actually told us to let her know kapag pupunta kami the day before para pupunta din siya para magkita-kita kami. Si Mommy Monique, second time niya na dito. I actually already met Nana Sienna last February. And at the time, may mga pinagdadaanan pa siya. But you know what? Kahit pa ganon, she still took the time to say hi at batian kami ni Langging during that time. Anyway, we enjoy the food so much. Lahat ng in-order namin, yung cake, yung drinks, and of course, the coffee. Kaya babalik kami for sure. Anyway, hinatid nga kami nila Mommy Monique pabalik sa school kasi susunduin namin ang kuya. Anyway, look at this girl. Nagmi-mini heart attack talaga ang mommy every time nagma-monkey bar siya. Maya-maya pa nga dismissal na nila kuya at ayan, tuwang-tuwa nga kasi binilhan siya ni Mommy Monique ng choco chip cookie from Kyoda Cafe at tingnan nyo naman, sarap na sarap siya. Sabi niya, eto na daw ang bago niyang favorite at kita niyo naman ang langging. Abanger sa tirahan ng kuya. Yun lang for today.